Pagkatapos po ng isang nakaka-relax na Sunday bike ride sa U P Diliman, bakit hindi niyo po gawing food trip ang cooldown?
Pili sila na.
Tara sa Gabby's Canteen sa Masaya, Quezon City para matikman ang mga lutong Bicolano na siguradong papatok sa panlasa niyo po.
May balaw na bako man balaw.
Madali lang pong mapuntahan mula sa U P, dumaan po sa C P Garcia, kanan sa Makatarungan Street, dire-diretso lang hanggang sa Maginhawa. Paglabas niyo po ng Maginhawa, kaliwa po tayo sa Mayaman at kanan ulit hanggang sa Masaya Street. Doon niyo po matitikman ang mga paboritong Bicolano dishes. Ang Gabby's Canteen po pala ay pagmamay-ari ni Manoy Arman at Manay Charito Broncano mula sa Himao, Pili. Kaya sigurado, authentic ang lasa po ng kanilang mga putahe. Unahin po natin ang natong or laing, isang klasikong Bicolano dish na gawa sa ginataang gabi na malapot at malasa.
Pili sila nanay.
Alam naman natin may banayad na anghang at linamnam ng nyog.
Palagyan ko na yung sili.
Kung mahilig po kayo sa laing, naku, babalikan niyo po ito at baka mag-take out pa kayo. Ito pong susunod ang palagi pinupunta ko rito. Kusido sa Kalamansi, isang sabaw na may asim-tamis na balanse, na may linamnam ng isda. Parang pangat na isda po sa Tagalog region, pero mas maasim at may kakaibang linamnam dahil sa kalamansi na ginagamit nila imbes na kamatis. Yan po si Manoy Arman. Sige po, sa Otro Giraray, ride safe!